Hi guys! Ganito po sa bukirin namin, oh. Puro mga gumahan. Ito po yung guma guys, yung sinasanggutan namin.
I'm walking alone, the streets are empty.
Ito yung panghanap buhay dito sa mga tao guys. Ito papunta po itong daan na ito.
Only thing I can see is my own silhouette.
Oh. Papunta po doon sa aming lupain.
Getting strong, step by step.
Kaya pupunta po kami doon guys.
Clock is ticking, but there's no time for regrets.
Tayo na guys.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Umuulan din oh. Tingnan mo yan. Bukid.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Bukid. Ito mga forest po yan. Po yan.
We are heroes tonight.
Umuulan po guys. Ang putik-putik ng daan oh.
We will fly above the sky.
Ito yung dinadaanan namin papunta doon guys.
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah.
Ako.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Ayan guys, dito na po kami sa aming ilog guys. Ito, aming ilog lo daw. Char. Ilog dito. Ito po yung pinapaliguan ko dati. Naliligo ako dito.
Tonight, we will fly above the sky.
Ayan guys.
We are heroes tonight.
Ito pa yung mga lupain namin dati. Ayan guys. Yan guys, ito yung pinakamalaking puno ng guma. Ito yung guma namin na nursery dati. Ito, puno. At saka may luno ng ahas, oh. So may ahas dito. Forest. Ayan po yung ano niya. Yan ang sinasanggutan ko dati, oh. Tapos yan po, puno ng lansones.
Ayan. Ito po yung mga bagong tanim ng kuya ko. Kasi na mahaba. Ay! <laughs> Natakot tuloy ako. Kala ko ahas na. My God. Ito yung ano namin dati. Tapos yung bahay namin dati, mayroon kaming bahay dyan. Ngayon wala na. Doon na naman yung bahay nila. Pero hindi na namin tinirhan yung bahay dyan, guys. Kasi doon na kami sa tabing kalsada. Kasi wala kasing ilaw dito kasi malayo. Mga fifteen minutes ang lakarin mo papuntang highway. Kita nyo yan. Yan po bahay ng kuya ko, guys. Pero wala na yung tao. Dito na lang siya pumupunta-punta pag magsanggot. Tapos mag magkupra ng niyog. Yan. Pero araw-araw din silang pumupunta dito. Pagkagabi, uuwi na naman doon. Tapos yan. Ito po yung ano namin dati. Kasi minamaisa namin to dati. Marami kami ditong tanim. Ngayon wala na kasi wala na yung mga parents ko. Patay na. Kami na lang natira. Tapos yung mga pamangkin ko na lang. Nagkasibulagsan na kasi lumalaki na eh. Yan guys, papunta po kami maligo ng ilog guys. Yan, ulan na ulan. Ito yung mga lansunisan dito oh. Dami-daming puno. Doon kami sa may ilog na ano, malalim. Ito yung ilog. Yung ilog namin. Yan, puro yan mga lansones guys. Yan, tingnan mo. Marami rin kami dito. Yan, mga puno ng butong ba? Yan ang butong. Uy, daghang naligo. Daghang naligo. To, oh.
Ano?
Oh. Tara, oh. Yung dalawa.
Hmm, guys. Malubog man. Hmm, malubog.
Dali ba?
Na, mga panglubog na ko. Uli na ta.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Lubog man! Nalubog! <laughs>
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Hello! Enjoy sila. Na-enjoy sila sa pangaligo.
Isipan na nalilito at presensya ng pagmamahal mo sa akin ay dala ko lagi at naririto. Hindi man kita na
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Ay. Ulat sa.
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Sige na, let's go na.
One, two, three, four.
Oh, balik na.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
Layo mo.
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
Contest. Balik.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Ay,
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes
contest sila. Nag <laughs> Ang libangan sa mga bata.
We are heroes tonight.
Ano kina?
We will fly above the sky.
Mayaman ko me.
We are
Uli na sila guys.
We got flower. What the flower?